Alam mo yung mga tahimik na tao na walang kahirap-hirap na nakaka-attract ng mga kaibigan, madaling kumukonekta sa lahat at nag-iiwan ng bakas ng pagiging positibo saan man sila pumunta. Naranasan mo na bang tumigil para mag-isip kung isa ka ba sa kanila? Sa gulo ng pang-araw-araw na buhay, madaling makaligtaan ang mga banayad na senyales ng pagiging attractive ng isang tao kahit tahimik. Narito ang mga senyales ng isang tahimik na tao pero sobrang attractive para sa ibang mga tao. Number one. Nilalapitan ng kabutihan. Nakatanggap ka na ba ng maliliit at mga thoughtful na regalo mula sa iba nang wala namang dahilan? O marahil ay napansin mo ang iyong katrabaho ay patuloy na nagre-reserba ng upuan para sa iyo sa mga meetings. Ang thoughtful na mga kilos na ito ay mga personal na kilos ng kabaitan na nagpapahiwatig na ang mga tao ay likas na hilig na magbigay ng gayong kagandahang loob sa mga tunay na gusto nila. Kaya kung madalas mong makita ang iyong sarili na nakakatanggap ng mga ganong bagay, tignan ito bilang isang senyales mula sa universe na nagpapatunay na ang iyong attractiveness ay nagniningning. Number two. Madalas manghingi ng advice ang ibang mga tao. Humihingi ng payo ang mga tao kapag gusto nila ng tapat at maalalahaning tugon mula sa isang taong nirerespeto nila. Kapag hinahanap ng iba ang iyong pananaw, sumasalamin ito sa iyong pagkatao at reputasyon. Nangangahulugan nito na ang mga tao ay hindi lamang nasisiyahan sa iyong kumpanya, ngunit pinahahalagahan din ang iyong talino. Malamang na nakikita ka ng mga taong lumalapit sa iyo para sa patnubay bilang maaasahan, matalino at wais na tao. Ang iyong payo ay pinahahalagahan dahil nagmumula ito sa isang lugar ng pag-iisip, empatiya at taus-pusong pagmamalasakit. Number three. Madalas na napapaligiran ng tawanan. Ang pagtawa ay isang likas na tugon sa kasiyahan at kaginhawaan. At kapag ito ay madalas na kasama ng iyong presensya, ito ay nagpapahiwatig ng isang tunay na pagkakaugnay. Ang iyong kakayahang magdulot ng pagtawa ay hindi lamang nagpapakita ng katatawanan, ngunit nagpapakita rin na nakikita ka ng iba na nakakaengganyo at kaaya-ayang kasama. Kahit na sa mga tensyonadong sitwasyon, ang iyong kakayahang humanap ng katatawanan at magbahagi ng tunay na kasiyahan ay maaaring makabawas sa awkwardness o discomfort. Ang iyong hilig na ngumiti at tumawa ay kadalasang nagpapagaan sa iba, nagpapakalat ng positibong enerhiya at ginagawang mas kasiyasiya ang mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ang mga biro ay nagpapahiwatig ng mataas na antas ng pagpapalagayang loob at mga nakabahaging karanasan na ginagawang mas matibay at mas makabuluhan ang iyong mga koneksyon.
Number four. Palaging hinahanap ng mga tao. Kung mapapansin mo na ang iba ay aktibong nagsisikap na isama ka at gumugol ng oras sa'yo, ito ay isang malinaw na senyales na nakikita ka nilang kasiyasiya ang iyong presensya. Kapag nagpaplano ng mga kaganapan o pagkikita-kita, tinitiyak ng iyong mga kaibigan o kasamahan na ikaw ay available at makakadalo. Ito ang nagbibigay diin na ang iyong pakikilahok ay mahalaga sa pangkalahatang kasiyahan sa pagtitipon. Ang pagkaasikaso na ito ay sumasalamin sa isang malalim na pagpapahalaga para sa positibong enerhiya at mga kontribusyong hatid mo sa dynamics ng mga grupo. Number five. Komportableng lumalapit ang mga estranghero. Kung ito ang kaso, malamang na meron kang likas na kakayahan na iparamdam sa mga tao na ina-acknowledge sila sa una niyong pakikipag-ugnayan. Malamang na nagpapalabas ka ng nakakaakit na enerhiya na nagpapaginhawa sa iba. Ang isang bagay tungkol sa iyong pagkilos at bukas na body language ay nagpapahiwatig ng iyong pagtanggap sa presensya na ginagawang komportable ang mga tao na lumapit sa iyo at simulan ang mga pag-uusap. Kahit na ang isang maikling pagpapalitan ng mga salita ay nag-iiwan sa ibang tao ng pakiramdam na sila ay nakikita at naririnig. Sa pangkalahatan, ang iyong pagiging madaling lapitan at pagiging na-access ay nagpapakita ng iyong likas na init at pakikiramay na nag-aanyaya sa mga tao na magbukas at kumonekta. Shoutout nga pala sa mga nag-comment last upload. Shoutout kay Jeff Villanueva, Nick Prince, Chona Lait, Bats twenty-nine, V, Funny Memento, Angga Will, Tokusatsu Spirits, at kay Malia Momena Bantas. Kung gusto mong ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number six. Nagsasabi ang mga tao ng mga personal na impormasyon o mga lihim. Ang isang palatandaan na mas kaibig-ibig ka kaysa sa iyong napagtanto ay ang pagtitiwala sa iyo ng mga tao at pinagkakatiwalaan ka ng personal na impormasyon o mga lihim. Ang iyong reputasyon bilang isang empathetic at hindi mapanghusga na tagapakinig ay nagpapaginhawa sa kanila na magbukas sa iyo tungkol sa mga sensitibong paksa na maaaring hindi nila ibahagi sa iba. Kapag ang mga kaibigan ay dumaranas ng mahihirap na pagsubok, alam nilang maaari silang bumaling sa iyo para sa pakikinig ng walang takot sa pagpuna. Ang iyong pagiging bukas at pagtanggap ay lumilikha ng isang nakakaengganyong kapaligiran at hinihikayat silang maging vulnerable at tapat sa kanilang mga damdamin. Kahit na ang mga kaswal na kakilala ay nararamdaman ang iyong pakikiramay at madaling makipag-usap sa iyo tungkol sa mga malalalim na issue.
Number seven, madalas makatanggap ng mga papuri at positibong feedback. Ang mga papuri ay nagpapahiwatig na nakagawa ka ng positibong impresyon sa isang tao. Kapag ang mga tao ay naglalaan ng oras upang ipahayag ang kanilang pagpapahalaga, pinatitibay nito ang iyong apela at halaga sa kanilang mga mata. At kapag mas nakakatanggap ka ng mabubuting salita, mas maraming katibayan na ikaw ay lubos na nagugustuhan ng mga nakapaligid sa iyo. Ang mga taos-pusong papuri, lalo na ang mga tumutukoy sa iyong karakter, tulad ng masyado kang maalalahanin o lagi mong alam kung paano ako pasayahin, ay partikular na makabuluhan. Ang mga ganitong uri ng papuri ay isang direktang pagkilala sa iyong mga panloob na katangian. Kung palagi mong nakikita ang iyong sarili sa pagtanggap ng naturang mga feedback, ito ay isang malakas na senyales na ikaw ay tunay na pinahalagahan. Number eight, madalas yayain sa mga team o mga aktibidad. Ang pagtanggap ng madalas na mga imbitasyon upang makipagtulungan sa mga kaklase, kasamahan o bagong kakilala ay lubos na makabuluhan. Nangangahulugan nito na pinahalagahan ng iyong mga kapantay ang iyong mga kontribusyon at nakikita kang maaasahan at kaaya-ayang katrabaho. Kinikilala nila ang iyong mga positibong katangian na makikinabang sa mga proyektong malaki at maliit. Ito man ay talento, etika sa trabaho, pagkamalikhain, o ang palakaibigan at matulungin na aura na dala mo sa koponan. Ang pagiging hinahangad para sa mga pakikipagsosyo ay tunay na sumasalamin sa pagkilala sa positibong dynamic na dulot mo sa mga pinagsamang pagsisikap. Gusto ng mga tao na mag-ambag ka ng iyong oras at lakas kasama nila dahil pinapaganda nito ang karanasan para sa lahat ng kasangkot. Number nine, positibo ang online presence. Sa isang digital na mundo, ang iyong presensya sa online ay maaaring magbunyag ng malaking bagay tungkol sa kung paano ka nakikita. Kapag ang iyong mga interactions ay patuloy na nagpapakita ng pagiging positibo, ito ay nagpapahiwatig na ang iyong tiwala, kaugnayan at mabuting kalooban ay nakakakuha ng paggalang at pagiging katulad sa loob ng iyong mga social circle. Ito ay hindi lamang tungkol sa mga post na iyong sinishare o mga komento na iyong iniiwan. Ito ay tungkol sa paglikha ng isang vibe na sumasalamin sa mga tao. Kapag ang iyong mga content at mga conversations ay nagdaragdag ng halaga sa pamamagitan ng pagbibigay alam, pagbibigay inspirasyon, pag-aaliw o pagtulong sa iba, lumilikha ito ng mga kasiyasiyang palitan na magpapahalaga sa iyo. At number ten, madalas makatanggap ng mga biglaang suporta. Kapag ang iba ay nag-alok na tulungan ka o magbigay ng tulong nang hindi mo na kailangan pang magtanong, ito ay isang malinaw na senyales na ang mga tao ay tunay na nagmamalasakit sa iyong kapakanan. Pag-aalok man ito na ihatid ka kung wala kang masakyan o nagdadala ng lutong bahay na pagkain kapag masama ang pakiramdam mo. Pinapakita ng mga galaw na ito na gustong suportahan ka ng iba kapag kailangan mo ito. Ang ganitong mga aksyon ay nagpapatunay tungkol sa kung gaano ka pinahahalagahan ng mga nasa paligid mo.
Sa pagninilay-nilay sa mga senyales na ating tinalakay, malamang na marami kang katangian na nagpapabuti sa iyo kapag kasama ang ibang tao kahit madalas kang tahimik. Kahit na hindi mo ito napapansin, ang iba ay positibong tumutugon sa iyong init, kabaitan, pagiging maaasahan, at karunungan. Ang mga katangiang ito ay hindi lamang nakakaakit ng mga kaibigan at pagkakataon, ngunit nagpapayaman din sa buhay ng mga nakapaligid sa iyo. Alam mo ba kung bakit weird ang tingin ng ibang tao sa mga introvert? Panoorin mo dito.